La, daming bunga ng ano, cranberry ngayon. <laughs> Yan, walang nangunguha. Hinog. Yan, sa mga may sakit sa kidney stone, yung mga may kidney stone, yan, pwede nyong ilagay yung bunga ng cranberry. Kaysa bibili kayo sa ano, grocery stores na napakamahal ng cranberry juice. Ang daming hinog, oh, na pwedeng gawing cranberry juice. Yan. Ang dami ngayon. Meron pa kami isang ano dito, cranberry na napakalaki. Cranberry tree. Yan. <laughs> Ang daming bunga. Ang daming makukuha, oh. Yan. Diba? Ang cute. Ang ganda ng bunga. Ang gandang tignan. Sobrang <laughs> dami. Parang duhat. Or parang grapes. Ganyan. <laughs> Ang galing, oh. Ang dami. Pero ang kinukuha kasi dito is yung ano, yung kulay dark. Yung maitim, yung hinog na, yan. Yan. Yung pag nag-dark na kasi yan, yun yung pwede nang gawing cranberry juice. Ganda, oh. Yung parang duhat na yung color. Kumbaga sa duhat kasi yung ganyan, yung red, ay hindi pa hinog. Pero pag nag-dark na siya, kagaya niyan, yan, malambot na yan. Pwede nang kainin nga eh, ng ganyan. Or mas better yung gawing cranberry juice. Nakalibre na kayo ng cranberry juice. Kasi sa grocery store, yung isang bottle, ang mahal na nun eh. Eh, napaka-effective pa naman ng cranberry pag meron kang sakit. Yan, ang gandang tignan. Grabe, ang dami, oh. Ang dami. Ang tinitignan ko, yan, yung nasa baba na pwedeng itanim. Dami kasing nahuhulog doon, oh. So, ayun, merong mga ano, seedlings. Mga seedlings, yung mga nahuhulog na buto, then tumutubo sila. Yun. Yun. May mga pwedeng itanim para maparami itong cranberry. Sa bagay, itong dalawang puno namin na malalaki eh, hindi namin, ayan o, ang laki ng bunga. Yan. Parang duhat. Hindi nga namin nauubos yung bunga eh. Yan lang, nangangahulog lang yung iba. Yan, ganda ng cranberry.